Coach said to fake right and break left. Watch out for the pick and keep an eye on defense. Gotta run the give and go, take the ball to the hole, and don't be afraid to shoot the outside, Jay. Uh, just keep your head in the game. Uh, just keep your head in the game.
Boom! Boom! Ten percent health pala. Nakakita mo yung regen ko.
Binabati ko nga pala si Demetrio.
Patay kapag nag-old age yan.
Wala na.
Ang pogi-pogi.
Ang bagal niyan.
Ilong! Ilong!
Yan na age niya.
Ilong!
Bagal.
Ano?
Kasi galit sa'yo, galit sa'yo si Lord, no? Galit sa'yo si Lord. Binigyan ka ng malaking ilong.
Ay, nangalay ako. Reset.
Sige pa na.
Ito mo na super.
Ayan na po.
Panoorin mo yung paa mo. Taas mo, taas mo. Taas mo, yan. Yan.
Asa ka na makakagawa ka na maganda?
Akala mo lagi pa na. Laki na naman ang ulo niya. O A na naman. O, sayaw-sayaw ko. O A.
Kami!
Ay! Hindi talaga no?
Si Aji Ginisa?
Ayos na sana eh. May O A lang talaga eh. O A. O A ka. O A. O A. O A. Sige.
Ah, madali lang to. Kaso nga lang, komplikado eh.
O A ka na lang.
Di ako dapat makapag ano, makapag R one.
Hindi pa sa'yo si ano eh. Si Joy.
Kailangan ko yung damage.
Joy, Joy.
Hindi ko kasi kaya kung yung sud lang sa ano eh. Kasi parehas R one yung suit saka yung ano eh.
Ayan na po.
Shield.
Para kanina yan lang.
Diba? Hmm.
Ano nga pala yun?
Ang lupit talaga nun.
Paano throw?
Yung bato.
Iba ba ito na?
Bato. Bato.
Babatuhin mo?
<laughs> Yan, yung ganon.
Sabay? Or hindi?
Hindi.
Wala talaga makakatalo sa ano.
Hindi, hindi. Ay, yung nga pala, hindi nga pala ako magbabato.
Ang scoring.
Sige, kala yung
Ay, ilok na ako.
Bakit nakagamit ka na ba?
Ah, hindi. Hindi. Titigil yan eh.
Ayan na po, pupasok na po yung malaking kamay.
Sige, balbutin mo lang ako.
Ang kamay at ang ang bigote.
Pakita mo na ng throw. Matatalo mo.
Hindi pa yan.
Yun yung ganon.
Ah, putang. Ako kinakawawa ko.
Hello.
Pinuso ang kahoy.
Gaya.
Magaling talaga, oh, ni Pops, oh.
Okay lang. Defense up kaya to. Sabi.
Sino?
So, naka, naka close to March ako eh.
Pops,
Anong gawin mo sa akin?
Ayan na.
hindi mo na-score yan.
Okay lang yun.
Tinrow mo?
Patay yun. Ah, throw yun. Yun yung throw niya. Di ba lilipad yun?
Tatakil na kita.
Pag ano. Mahina nga lang.
Uy.
Pero nakamax na sa zero.
Oo, dapat tinira mo.
Bago ko patapusin tong ano.
Pati ang kamay mo. Uh,
Win with secret technique. Ano?
Yan na!
Aging Vaccine.
Yung
Ay, oo.
tapos
Sabi nga pala ni Ambos ay,
ah, Orochimaru.
sabi talaga ang kamay mo.
Saka ulit. Saka silang para matapos.
Customize.
Ah, N one.
Yung isa po natin kalaban sa third year, ano po, atas na po ng P M A yan, yung mga, <laughs> limang beses na. Kaya lang wala kamay. Binubuhat, binubuhat troso.
Ball. Ay, ano, tumama. Ano, sa line.
Next game, volleyball. First year, fourth year.
Ang lakas niya.
First year versus fourth year. Pagkatapos ng laro na yan.
Ano ba yun? First year versus fourth year? Mga hyper!
Out, out. In ba? Out.
So hot.
Ay, alam ko na kung paano mo mabubuo yung mga team.
Baka siya magsaserve.
Nyet.
Paano mo mabubuo yung mga team. Yung mga pinapakita sa mga video. Ano? Yung mga pinapakita sa mga video.
Sino magsaserve?
Yung paano makagawa ng
I gotta get my, get my head in the game. I gotta get my, get my head in the game. Come on, get my, get my head in the game. I gotta get my, get my head in the game.